Magandang tanghali guys. Ito, nagwawala. Nagwawala po yung aso namin. Yui! Ay, gutom na kayo? Yui! Gutom ka na? Up! Up! Dito. Yun. Oh, ang ganda pala. Ni-repair na ni Kuya Neil yung tuntungan nyo dito ah. Oh, oh ito naman, nakikiagaw itong <laughs> anak. Yan ang magkuhan eh. Lagi naghaharutan po yan dalawang yan. Yan ang aming! Ayan po yung dalawang anak, si Cookie at saka si Shuki. Ayan, up. Aba ito eh, oh. Dito, dito, up. Cookie! Cookie! Cookie, up dito. Ay, naku, nag-aaway na naman po ang dalawa. Dito, Yui. Shuki, dito, up. Up. Dito, dito, dito. Oh. Ay, naku, bait-bait naman, oh. Bait-bait naman ni Shuki. Oh, ayun, naghaharutan guys yung dalawa. Oo, oh, ayan, oh. Mamaya, magkaka... Ano yan? Ayan, oh. Magkakaasara na yan guys. Mamaya, away na yan dalawang yan. So, hanggang dito na lang po at magandang hapon po sa inyo lahat. Bye-bye.